Happy first day of school, Kabataang San Joseño! Sa unang araw ng pasukan, kumustahin natin ang ating mga chikiting. Ano nga ba ang nararamdaman nila matapos ang dalawang buwan na bakasyon nila mula sa school? At ang mga guro, paano kaya naghanda?
Ang huling Lunes ng buwan ng Hulyo ang hudyat ng unang araw ng pasukan ng ating mga kabataang San Joseño. Kaya naman binisita ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes, kasama ang ilang miyembro ng Sangguniang Panlungsod, ang iba't ibang paaralan sa ating lungsod upang makumusta ang mga mag-aaral mula sa Tungkong Mangga, Marangal, Marangal Annex, B B E, B B C Elementary School at B B B Integrated School. Ang mga estudyante, halo-halo ang nararamdaman sa kanilang pagbabalik eskwela.
Ano po, masaya.
Masaya? Bakit masaya?
Kasi po ano, back to school po tapos iba po yung kaklase.
Kinakabahan po ako. Kinakabahan.
Ayos po, masaya po.
Bakit?
Kasi po may bago naman pong kaibigan na makikilala po.
Masaya po dahil makikita ng mga kaklase at teacher.
Sina Ma'am Alona at Ma'am Gemaline talaga raw pinaghandaan ang unang araw ng pasukan.
Pinaghandaan po namin yung school year na to sa pamamagitan ng bayanihan po kasi yung mga parents tumulong din po sa amin. Ayun, excited po kami ngayong school year kasi po madami po support coming from the government. So mas excited kami magturo ngayon and the same time uh, magbigay ng knowledge sa mga bata.
Una po, syempre, pinrepare ko yung classroom, yan, nagbrigada, nag-ayos, nagkumpuni ng mga table na sira. Then, yung list ng mga bata ko, uh, in-encode ko, pinrint ko, pinost ko. Then, yung sarili ko po na uh, kahit hindi maganda yung pakiramdam, talagang sa biyaya ng Lord lang, nakapasok ko ngayong July twenty-nine, opening of school year.
Kasabay ng pagbisita ng magkatuwang sa serbisyo, nagpamahagi na rin sila ng karagdagang school supplies at hygiene kits para sa mga mag-aaral.
So ito yung sample na pinamimigay na bag ng ating local government unit para sa mga kinder to grade one students. Meron dito, unang-una, syempre, hygiene kit. Merong mga supply, toothpaste, tissue, alcohol, powder, at iba pa. Tapos, meron ding, ayan, dagdag school supplies gaya ng additional notebooks, writing pad, glue, crayons, at pencil.
Ang mga magulang at mga chikiting, tuwang-tuwa sa kanilang mga natanggap dahil makakatipid sila.
Thank you, Mayor and Ate Kong!
Thank you, Mayor. Thank you, Ate Kong.
Masaya kasi malaking tulong sa magulang sa uh,
Budget, tipid siya kasi yung uh, imbes na ibibili ng gamit, ibibili na lang ng pagkain. Kaya malaking tulong talaga.
Siyempre po, unang-una po, masaya kami. Isa pa, yung sa budget namin, at least, ayan, nadadama rin namin po ang presensya ni Mayor at talagang meron po siyang pagmamahal sa San Joseño.
Masaya sina Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes dahil patuloy na nakakatulong ang pamahalaang lokal sa mga pangangailangan ng mga estudyanteng nagsisikap mag-aral.
Sa ating mga Bulilit Patrol o Chikiting Patrol, alam ko masaya kayo dahil sa kulay na kulay pa lang, it means happiness and jolly. So, ingat po mga anak. I hope you enjoy ang pinamahagi po ng ating punong lungsod at ng kanyang mga konsehal sa lungsod ng San Jose del Monte.
Gusto po natin na yung ating ang pamahalaang lungsod ay magkaroon ng uh, obligasyon na taon-taon ay binibigyan ng uh, school uh, bags and uh, notebooks at uh, ballpen ng ating mga estudyante para at least itong partisipasyon na ginagawa ng pamahalaang lungsod. Kaya mga kabataang San Joseño, ang amin na lang wish ay galingan ninyo, husayan ninyo, mag-aral mabuti para sa magandang bukas na naghihintay bawat sa isang kabataang San Joseño.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon-Laxamana, Public Information Office.